Time check, nine twenty-five. Dito tayo sa summit. Sakto kakatapos lang ng ulan. Naglabasan na yung mga ano, mga sawa, cobra, anaconda. Maghahunt tayo. <laughs> Hindi, joke lang. Gagamba yung hahanapin natin. Pwede na siguro simulan natin dito hanggang dun sa dulo. Hanap tayong gagamba.
Ang ano, ano ba kaya?
Meron kaya dito? Sobrang liit. <laughs> Sobrang liit, baby.
Sabi ko nga, i-hike ng YouTube yun eh. Para at least magka one thousand. Kasi dahil sa views ng video mo nila, tumaas kaya sa cellphone. Sabi ko, tangina, mag one thousand automatic kung may sahod na yun. Sinabi ko yun.
Yun. Ayan.
Wala, sabi ko nga, babawi namin eh, para kahit sino-sino eh, para subscribe lang.
Cricket.
Eh, para umabot ng one. Hindi makakilala kayo.
Hindi, meron sila, may mga group na ano, sila.
Ayun, ayun. one zero.
Ang zero na daw,
Medyo malaki na rin siya.
Ito yung camera niya.
Kaya ba natin makita sa harap? Sakto lang.
Hindi, gusto mo yung
Ma, meron ako cellphone, lobat na. Ano?
Wala na, dalawa sila.
Dami langgam, putik na yan.
Galit na ako sa inyo.
Ay ko! Mga langgam.
Ang ina mo.
Ito.
Binabilo ko yung ilaw, pa, lobat talaga yan.
Liit, baby. Baby maliit.
Nakuha naman na kayo, Carl? Hindi,
Gago, may ahas yan. Mag-ingat-ingat ka.
Naghahunt nga ako ng ahas eh.
dala mo na yun. Kulungan.
Wala na araw na rin ako.
Mga sawa, cobra.
Wait lang. Ito pa. Baliktaran gagawin.
Ba yan, liliit.
Hindi ka
Okay lang yun, maaga pa.
Ano naman?
Ito may sapot dito ah.
Ayun, plastic ka rin ah.
Ano, nakalutang oh.
Alam mo lighter yan?
Hindi, nalaglag.
Yeah. Lighter mo.
Doon yata.
Ay, gago. Ate.
Hmm.
Ito.
Malit, malit.
Sunog lang ako ah. Okay lang, basta huwag ka lang magbatak. Ay na, pag ako nagbatak talaga. Hindi, nasa ano na ako dagat.
Nawala, Kuya Carl.
Sapot ang dami.
Ayun, yung isa oh.
Ito batik? Tigas ba?
Ayun, nakita ko rin oh. Ayun, nasa ano, dulo ng bakal. Ayun, Kuya Carl, sa dulo ng bakal.
Hindi ko marunong gumamit na ito.
Ayun, sa dulo ng bakal.
Ito?
Hindi, ayan, sa ibabaw, sa ibabaw. Ayun na, sa ibabaw. Taas mo pa.
Ayaw nga no.
Yan.
Nakita mo pa yan? Stay put lang siya.
Diba, isa?
<laughs> Nakatanga.
Hindi tinutulungan niya eh.
Wala siyang bahay.
Hindi ako marunong na ito.
Ha?
Didikit ba ito dito?
Stay put lang. Medyo
Pag ito
Hindi
malaki na rin siya, no?
na.
na, huwag mo na idikit-dikit.
Hindi, dal lalagyan ko pa to, oh.
Takpan mo na yun.
Meron ng takip to eh. Ito na lang. Gaganyanin ko. Oh, diba? Di apat yung lagay.
Ah, dami langgam, shit.
Ganda.
Takpan mo na lang, hawakan mo na lang. Hindi na makakawala.
Baka tama lang yan.
Rico.
Hindi, huwag mo na idikit.
Napapak ako ng langgam.
Hindi nga ididikit. Papel didikit. Glue.
Wala, plastic ko.
Ayun. Eto ang laki. Eto malaki. Eto ang laki, ah. Kapal ng sapot. Magkatabi sila. Ayan, ayan yung isa, oh. Ayun, oh. Kita nyo na. Ito yung isa. Ito yung isa. Laki, no? Magkatabi. Ito mayroon pa. Magkakatabi sila. Ito medyo maliit lang to. Ito yung maganda. Ito. Ito ang ganda ng katawan nito. Ang kapal ng ano. Ito bochog. Maraming gagamba dito ah. Cricket.
Ayun, ayun. Medyo malaki na din.
Hawakan mo na lang. Lalabanan.
Ilan na yung nakita ko? Lima? Dami din, lima na.
Wala na akong pinakasunod.
Eh, gagi, ito sa taas oh. Ito malaki. Ayan oh. Rico.
Kahit ang ulo mo.
Ah. Malaki siya kaya lang ang taas. Ito ata yung pinakamalaki.
Ay, hindi ganun.
Aray, aray. Ng mga langgam yun oh. Kaso hindi natin matutukan, ang layo. Ang laki niya. Ilan na yun? Pang-anim. Sayang naman, hindi makita sa camera. Ang laki sana. Ayan yun oh. Kaya lang, ang layo eh. Mataas. Nine, anim. Aray ko. Aray. Ba't hindi naubos yung langgam?
Aray ko. Putik, ang dami langgam. Eh, ito. <laughs> Gago mo. Sa lagubang yung kinakain. Akala ko malaki. Ayan o. Ay, gagi, talaan. Ayun o, pakros yung ano niya. Sa lagubang yung kinakain, gagi. Ano. Angas, pakros yung ano niya, yung tala niya. Tapos kinakain niya sa lagubang. Aray ko, putang ina, dami langgam. Ilan na yung nakita natin? Pito. Ang dami langgam dito. Agoy. Nagpapalipad ng sapot ah. Gagin, layo ka na. Negative na tayo dyan, masyado na masukal. Okay na yun, nakita tayo pito.
Wala naman na. Balik na tayo.